Kabilaan mga ka-ox yung nagpapasan ng cross dito. Di tayo makalusot-lusot dito basta-basta kasi sobrang traffic. Punta tayo ng Angeles City. May ano lang tayo, may tingnan lang tayong pwedeng bilhin. So be nice. Ito na ang sitwasyon. Siksikan na daan. Alas otso pa lang mga ka-ox, pero katindi na ng init. Grabe. Sobra-sobrang init. Dito tayo ngayon mga ka-ox sa Barangay Mabiga. Unahan na natin tong tricycle. Haba ng pila. Ayan mga ka-ox, naligo na ng tubig. Akala ko pawis, naligo pala ng tubig. Para tayong nakikisabay sa mga nagpipinitensya dito mga ka-ox. Grabe. Mas maraming tao kaysa sa sasakyan dito sa kalsada. Ang kagandahan dito mga ka-ox, may, may service na ambulansya yung mga nagpipinitensya. Oh. Ayan. Sa wakas, nakauna tayo mga ka-ox sa Barangay Mabiga. Yung grabe traffic talaga kahit saan ka dito. Eh, grabe ang dugo ni sir, oh. Wee! Nako, nadali tayo ng dugo. Talagang nagsasabaw ng dugo yung katawan nun, ah. Grabe ang sitwasyon dito sa Pasan ng Cross mga ka-ox.
Ito galing Mawaki yata tong mga to dito. Oh. Galing silang Mawaki. Ito yung daan kasi papuntang Mawaki mga ka-ox. Ito naman sa kabila, <laughs> papunta na ng Camachiles. Isang grupo din. Ah, iba yung nagpapasan ng hila. Iba yung ano talaga pasan ng ganito. Nauna sila. Barangay Balaba, Dao, Phase two. Sa Dao to mga ka-ox, mga taga Dao, Balaba. Ay, may mga babae bang nagpipinitensya din, naka nakapaalang. So ngayon ko na naman uli nasakyan mga ka-ox itong aking Fury. Matagal-tagal din di ko nagamit to si Fury kasi matindi yung sira nito mga ka-ox. Ngayon ko lang napaayos. Malaki-laki na rin nagastos kong pampaayos nito, pero di pa hundred percent, nasa ano pa lang, fifty percent pa lang nagawa dito sa motor na to. Pero sinubukan ko na, baka sakaling di siya titirik. Naparebore ko pala to mga ka-ox, pinarebore ko kasi natuyuan ng langis. Buti nga di na dali yung sigunyal nito mga ka-ox. Ito, isa, isa, ibang grupo, ilan lang sila mga ka-ox. Apat, apat na cross, pero napakahaba ng cross na to. Sobrang laki. Kung mapapansin nyo mga ka-ox, konti lang yung sasakyan dito talaga na mamasada ngayon. Mas maraming naglalakad, mas maraming yung nagpipinitensya dito sa Pampanga. Kasi ito na yung tradition dito, taon-taon tuwing Biyernes Santo. Ito yung ginagawa talaga ng mga taga rito, Pampanga. Ito na talaga yung kina-, kinagisnan ng mga Kapampangan, ah, tradisyon nila, magbuhat ng cross. Although hindi lang naman yung mga Kapampangan na nan-, talagang nakaga-, gumagawa niyan. Yung mga ibang taga-ibang lugar din, Mindanao, Bisaya, na taga dito nakatira. Yan, gumagaya din sila. Uh, mamamanata daw sila ng ganyan. Yung para yung hinihiling nila matupad. Sabi, sabi lang mga ka-ox. Sa aking ano, di pa naman ako naka-experience ng ganun, kaya di ko pa naman mapapatotohanan. Sila siguro mga ka-ox may na, may napatotohanan na kaya ginagawa nila yung ganon. Dito na tayo ngayon mga ka-ox sa Dao, Mabalacat.
Malinis yung kalsada dito mga ka-ox. Ba, dito banda mga ka-ox, wala akong nakikita nagbubuhat ah. Medyo malinis dito mga ka-ox sa Dao proper. Punta na to ng main gate. May malak- malaking building na palang ginagawa dito. Grabeng tao dito oh. Dito pala mga ka-ox yung napakadaming nagbubuhat ng cross. Nagkukumpulan sila dito. Dito sa may oh, sementeryo. Kabilaan pa naman oh. Sobrang haba ng traffic dito. Ito may, may, may uniform talaga sila mga ka-ox oh. Immaculate Concepcion.